Dito kami ngayon sa ano, Party City. Ano ating hanapin dito, ha?
Ang Valentine's niya.
Valentine's.
Valentine giveaway.
Ah, yeah. Madami dito ang ano, mga pang, eh, syempre, pang party. Tsaka mga pang decorations. Lang kami. Ah, nakasale na, ano, pang Pasko.
Huh?
Nakasale na.
Bibili mo ba?
Hindi.
Ano?
Hmm?
Hindi ka ako mo.
A B C?
Ang lalaki. Tulungan mo ako. Pag may nakita ka.
Di ba doon sa harapan ng ano? Dito masarap bumili ng costume. Ano? Yan. Dito maraming ano eh, mga pang party needs. No. Meron akong kamag-anak sa Pilipinas, ano eh, ganito yung business nila. Nag, uh, uh, nagde-decorate. Ah, uh, yeah, pang Eastern. Easter, Easter Sunday. Ganda dito. Yeah. Naku, sira na. Damage. Easter. Hindi mag-decorate eh.
Oh my gosh, wait, why do I look that?
Oh, matutuwa nito dito si Nene, oh. May pang princess. Pang costume, oh, Tinkerbell. Alam ko dati si Nene may ganito eh. Nung bata siya, may Tinkerbell siya eh. And si Miggy may ganito rin. Nung ano pa siya, grade school. May,
Oh my gosh.
Medyo mahal din. Oh, Elsa. Hmm, dami. Ah, ito yung mga pang ano na to. Pang matatanda na. May mga wig. Ayan. May, ano to? Adult tutu. Hmm. Pang birthday party. Ayan. <laughs> Ito, oh, police, oh. Police. Dito magandang ano eh. Kumuha ng mga pang photo booth. Tanda ko nung kami ay nagfo-photo booth eh, ano eh. Uh, dayo pa kami sa Divisoria noon. Para lang yung mga ganan, yung mga pang party. Mga ganito, yung mga salamin, pang props. Ayan oh. Mura na to, twenty twenty-four. Naka-sale na yan. Ayan oh. Marami rin kami dating naging customer sa photo booth. Nakakakain din ng libre. <laughs> After. Oh. Yan, ito yung sa mga pinggan. Halos lahat ng occasions meron dito. Yeah, fifty, fiftieth wedding. Uh, disposable. Ito, disposable ba to? Ganda naman. Oo nga no, disposable din. Mahal na disposable yan. Four dollars isa? Oh. Hindi mo siguro ito disposable. Yun na atang isa. Hmm? Nare, pag ikakasal, yan. Wedding. Oh, ayos din. This way to the love and laughter. Yan, mga pandesign.
Ito, mga trays. Lahat ng klase ng tray dito. Pati sizes. Yeah, for, go forty-niners. Oh, may laban bukas ang forty-niners. Sana manalo ng Super Bowl. Yan. Tayo. Itong aking magandang asawa. Yeah. Nag-iisa.
Pag dinalawa ko pa naman.
<laughs> Ilan nga ang kaklase ni Nene?
twenty-one daw, pero gusto niya included siya.
twenty-one?
So, twenty-two.
twenty-two? Ano ba nasa listahan mo?
Nagtitingin ako dito sa Amazon.
Ah, price check.
Meron bukas.
Wala, huwag kang maniwala di sa free delivery dyan bukas.
I want a happy birthday song.
Minsan ay laging late iyan.
Hmm.
Sunod lang tayo kay Missus Yan. Ikaw ang aking uh, content ngayon. Ha?
Mag-ikot ka na sa loob.
Ganda to. Sino ba yung may gusto ng Starburst sa atin? Marami ano.
Relatives.
Relatives yan.
Mga, mga tita Talma, di ba? Nagre-request siya dati ng ganito.
Oo nga, no.
Dala na.
Wala. Hindi na. Saka na. Daming candy, oh. Coins, han? Ayaw mong coins?
Kuha ka ng color red.
Wait.
Hmm. Yun nasa taas.
Yan. Ano yan?
Magkano to? fifteen.
fifteen?
Ano to?
Mahal.
Eh, ito, ito mo, three for thirteen dollars.
Oh, ma ma mataas ang palitan. Ayan, bili kami ng ano, uh, hand soap. Ah, lima lang yan, ha?
Titingnan ko.
Ano daw? five for twenty-seven dollars. Yan. Tropical Waves. Dito kami sa Bath and Body. Ayaw makita sa camera, ha?
Ay, okay.
Bakit?
Hindi na ako. Ay. Hahanap ako ng yung
Alin? Lotion?
hindi, yung ano, ng pang ligo.
Paligo?
Ano yung tawag doon?
Bath soap?
Hindi.
Yan. Buy three, get three. Ayos, ah. Mabango tong mga to eh. Cherry blossom. Yung ito. Juice. Ah, refill. Akala ko juice. Nakita, nakita ka?
Body wash.
Body wash.
Kaya lang, nasaan yung ano na sample?
Yung try me.
Oo, yung fine.
Are, are. Oh. Try me.
Yung nakakiyag ko.
Naka-promo ba yan? Oh, naka-ano sila, may promo sila ngayon. Buy three, get three. Or buy two, get one. Yan. <laughs> Nahihiya ka ganun makita sa camera.
Tingnan mo nga. Gusto ko nito.
Ano ito? Water Lily Spring. Hmm, mabango siya.
Ito.
Hmm, mabango din.
Anong mas maganda ito? Ito.
Pareho. Hindi mo pareho. Naka-promo naman sila eh. Buy three, get three.
Nasa?
Ano? Buy three, get three. Di, kumuha ka ng anim.
Hmm?
Uy, ah, sayang ang three. Ilangan din mo. O, yun, buy two, get one.
Hindi. Gusto body scrub.
Ha?
Body scrub.
Body scrub?
Hello, ano?
Bango din yan, ha?
Hmm.
Kaya mo yung dark, ano, dark kiss. Yan, kung gaano ka, ka, kadilim.
It's just that this one has an outdated barcode on it. Oh, okay. Yeah. So I mean, there.
Hmm?
Parang nagustuhan ko yung ano eh.
Alin? Chasing butterflies. Ito pa, sa kabila, ano? Meron pa pala dito. Ha?
Hinahanap mo ako ng ano nito.
Lavender.
Oo. Yung parang ganito. Tingnan mo nga yung water something.
Moisturizer to eh. Water.
Parang ibang amoy ng yung sleep. Yes, uh, ito, moisturizing body.